Magandang araw sa inyong lahat dyan mga katiktik. Ngayon pala meron akong ibibigay o ipapakita sa inyo na tricks. Ay, hindi pala to tricks, tips pala to mga katiktik. Kung paano nga ba gawin ang live mga katiktik, yung looping. Yung ilalive mo yung video mo, na yung mga nakaraan mong video na ilalive mo. So paano ba yun gawin? So ganito lang mga katiktik. Ang una nating requirements, siyempre kailangan natin ng cellphone. At kailangan din natin i-download to sa Play Store mga katiktik yung photos dito na application mga katiktik. Papakita ko sa inyo ito. Ayan, itong application na ito, Photos. So kung wala ka pa niyan, pumunta ka lang dito sa iyong Play Store. Ganyan, at i-type mo yung search mo ang Photos, ganon, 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 ganon mga katiktik. Ayan, sa ito. So yan. So ito yung mga katiktik. Pag hindi pa yan naka-install sa inyo, yan, install nyo na. So update muna natin. At habang ina-update yan or nantay natin na matapos, basta i-install nyo yan kasi kailangan nyo yan mga katiktik dahil dyan po magpi-play tayo ng video mamaya kasi ang gagawin natin is live to na naka-screencast. So pwede ka rin po mag-live dito na naglalaro ka ng games, kahit anong games mga katiktik. So gamit ito, ganun yung gagawin natin. So pag natapos ito ma-update, ito na yon. Yan, ito yon. So makikita natin yung mga photos natin or video dito. So ito yung video na gagawin natin, ila-live. So or yan, kahit anong ano dyan, video mga katiktik, makikita kasi yung mga video nyo dyan. So pupunta na tayo dito sa ating YouTube. So i-open mo lang yung YouTube mo mga katiktik, napakabilis lang sundan ito, YouTube. Yan, ganyan. Pag na-open mo na, pupunta ka dito sa plus. Yan, plus sign. Sa pupunta ka dito sa live. Kasi la-live nga tayo eh. Yan. So pupunta ka dito mga katiktik sa itong edit. Edit mo muna. Yung parang lapis. Diyan sa parang lapis mga katiktik, pwede mo i-edit yung title. So babaguhin mo ngayon to. Halimbawa, itong sa akin, lagyan ko lang ng sample kasi ano lang naman to, tutorial kung paano nga ba mag-live ng mga dati mo pang video. Kung gusto mo lang i-live yung ano nyo, sample. So itong visibility, dapat dito mga tiktik naka-public. So since na ano lang to, tutorial mga katiktik, is unlisted ko lang. Ayan. Ay, babak natin. So dapat naka-public yan kapag gusto nyo talagang mag-live. So pagka-back natin yan mga tiktik, meron pa ditong Ini-next natin. Yan. So dito mga katiktik, bago natin i-next is merong option dito mga katiktik. Oh. Dapat na no, it's not for kids. Ganyan ang setting. So again, pasok tayo doon sa parang lapis. Dito sa baba pala doon mga katiktik ba, title. Pagkatapos nyo pala mga katiktik, huwag nyong kalimutan i-check tong screencast ito. I-on mo yan. Yan, dapat naka-on yung screencast na yan. Yan, ito. Screencast. Kasi kung ano yung nasa screen natin, yun yung magiging live screen ng ating cellphone. So screencast. Tapos pasukin mo na rin yung advanced settings. So dito sa advanced settings, syempre kailangan natin allow chat o allow reaction para naman makapag-communicate ang mga nanonood sa atin. So dito, huwag mong kalimutan i-enable monetization. Kasi nga, kung approve na tayo sa YPP program, siyempre kailangan magkaroon ng ads ang ating mga video. So since na approve na tayo, kailangan natin i-enable yan para yun ang pinakawag niyong kalimutan mga katiktik. So sana nasundan nyo. So pagkatapos nyo maset yan lahat, again, pag natapos nyo na, ito ha, huwag nyong kalimutan, dapat public yan. Kaya ko ina-unlisted yan dahil ito ay tutorial. So paalala lang. So i-back na natin. Next na natin mga katiktik ito. Next. Yeah, next. Ayaw mag-next. Mabagal yung internet. So yun. Ayan, lumalabas ha. Ang pinaka-importante dito mga katiktik, yung sinabi ko na huwag kalimutan nyo yung screen cast. Cancel ko muna. Ito, igagat it natin mga katiktik, got it. So yun. Nag-ano na siya. Ayan. Kung nakikita nyo, start recording for casting YouTube. So wag mo na mga katiktik. Start now. Wag mo munang i-start yon. So ang gagawin nyo, pumunta ka dito sa iyong photos. Yung kanina. Photos. Na nakawala na yung nag-play ito. So ang gagawin mo dyan is i-play mo na yung video. Ganyan. Balikan mo na dito sa YouTube. Tapos i-start mo siya mga katiktik yan. Start. Yan. Pag na-start mo na yon, pag na-start mo na yung mga tiktik, may option ka dito. Huwag kang mag-alala mga tiktik, hindi pa yan naka-live ha. Hindi pa yan naka-live doon sa ating channel. So ito, may camera tayo dito. Ito yung camera. So ito yung pwede natin i-off. Yan, camera. So ang mangyari, logo na lang ng ating channel dito yung makikita. Kung gusto mo makita yung mukha mo, yun mo lang. Ayan.
Makikita mo dito yung mukha mo. Tapos kung gusto mo rin yung ito kasi yung chat, naka-on naman yan sa ating YouTube mga katiktik. So since na nandyan na yan yung screencast, naka-ready na yan mga katiktik, balik ka ulit doon sa photos. Sa photos na sinasabi ko at i-play mo na yung video. Ayan. Pag na-play mo na yan, pwede mo na tong ipindutin ang go live. Yan. So yan. Ayan. Ibig sabihin niya mga katiktik, naka-live na tayo sa ating channel. At ito ay pwede na nating pabayaan. Ang maximum nito mga katiktik is 12 hours. O, pwede mo na siyang pabayaan hanggang sa malubat yung cellphone. Naka-live yan mga katiktik. Hindi po yan titigil. Ayan. So, pabayaan mo lang ganyan. Yan, naka-live yan. Tapos, kapag tapos, gusto mo nang halimbawa, ano lang, halimbawa, 1 hour lang yung live mo or 2 hours, pwede mo siyang i-close, i-end mo yung live. Ang pag-end naman ng live, siyempre, kailangan mo munang i-off yung, off. May parang X yan mga tiktik. Sana yon. Hanapin natin mga tiktik. Ito yung video natin. Yan. Cancel. Ito yung ano natin, live yan. Pindutin mo lang yung ano nito mga tiktik at i-close mo ito. Ba na-close na natin yung ito. Pindutin mo lang tong ano mo, mga yung profile. Diba hindi lumalabas? Diba hindi lumalabas yung X? So para ma-cancel mo yung live mo, ma-end mo na, pindutin mo tong logo mo. Yan. Tapos i-X mo ito mga tiktik. Yan. Okay. So ganun lang. Ganun lang ang pag-end ng iyong live mga katiktik. Ayan, o. End na yung live streaming nyo. So salamat sa panonood. Naway mag-comment ka kung may natutunan ka sa ating munting tutorial. Thank you.